Okay na tayo. Thank you sa luto ni Ate Marlene. Ah, tsaka si Kuya Emilio.
Ito, ito. Gulay, gulay.
Ayan, Jamata, busog na naman. Para mailagay yung mga tiles natin dito. Ah. Iya. Tapos dito sa kwarto. Okay na to, Budong?
Yun na lang, boss, yung sa ano.
Ayan, okay na po to. Tapos na. Yung okay na po kay Ma'am I D, tsaka kay Sir Nick, tsaka kay Ma'am Joy yung ano dito. Yung kulay nila dito. Sa isang kwarto. Dito lang po ang pintong store natin dito. Ito yung ano, closet, ayan. Cambasi Project muna tayo, mga boss. Hi, good morning. Ayan. High tide na naman po. Kaya baha na naman yung sa harap natin, kalsada. Ang aga mo, Jamata.
Ay, good morning mga boss.
Ayan, si Jamata. Andito kahapon, absent.
Absent na ko, nandun ako kahapon.
Ano, may hangover?
Wala na.
Wala na. Ayan, mga boss. Ay, good morning, good morning. Ayan. Cambasi Project po tayo ngayon. Ang destination natin. Tapos mamaya, Pitas Project na naman po. Yung kay Ma'am Joy, kay Sir Nick. Ayan, yung mga tropa natin.
Morning.
Kape.
Morning.
Good morning. Sausage!
Morning, sausage.
Oh. Cash out!
Cash out!
Jamata!
Mga cemetery boys!
Master, master.
Master! Cash out!
Yan na sausage!
Si Master, nag-sausage dun sa ano sa akin.
Alright.
Yan, start na yung ano, yung mixer natin para sa plastering. Ano yung Jao, tumigas?
Bigas.
At pwede na tayong mag-ano dito. Bumili ng ano, ng spandrel ceiling dito sa labas. Halos naka ano na, naka-plastering na po. At tapos si Bato, ito, yung canopy po yung pinagagawa ko sa kanya. Sa mga ano, sa mga window natin. Pagkatapos niyan, ah, uh, pwede na tayong magkisame dito sa labas. Spandrel ceiling. Wood grain po yung lalagay natin dito. Tapos sabay na yung ano, yung klaseng klaseng gutter. Mamaya, bibili po tayo ng ano, ng pangkisame. Tsaka dito sa loob, pwede na rin bumili ng kisame pang metal paring. Yan. Tapos ma-plastering na to kay Ronald yung ano, yung nahuli pang ano, plastering kasi nilagay muna po namin yung amba. Ayan yung amba natin, no? Mahogany wood. Ayan. Para matapos na yung ating plastering ano, Ronald.
Oo mga boss. Happy ka mo.
Mm, tapos para prepare ko na po yung ano, yung tambak para mabuhusan na rin. Dito nakulangan tayo ng insulation. Di po nabuo yung yero natin, kaya bili rin po tayo mamaya ng ano, insulation sa palit. Para sabay-sabay na yung pagbibili natin. Dito nakapag-start na sila ng ano, ng, ng plastering. Ayan, rebukada muna po. Ito yung pinaka-finish niya. Sinagat ko dito kasi yung ating ano, yung yung kisame natin na, na ano na na spandrel, halos naka-slope siya dito. Diretso hanggang doon. Ayan, kaya nagpasinta rin po ako dito ng ano, ng C H B para yung ating moldings. Uh, pagka na binaranaan, hindi po mabibiyak yung pradada. Ayan, para maganda at saka matibay. Medyo makapal po dito kasi bugbugan po ng ano to, ng ulan eh. Kailangan makapal yung plastering natin dito. Tapos para hindi mag-moist yung sa loob. Tapos yan, uh, waterproofing. Waterproofing po lahat ng plastering sa labas. Bago tayo mag primer ng flat latex para po safe sa moist yung sa loob. Kaya makapal po yung plastering natin dito. Kasi halos, halos po dito yung ano, yung ulan pag may ano, pag may bagyo.
Ayan ah. Unti-unti pong nabubuo, nayayari yung ating project dito sa Cambasi Project. Ah, preparation na sa plastering dito. Para pag nag-ceiling tayo, diretso na. Ano, Jamata? O, kasap mo na si Master. Vienna Sausage, kaka si J R. Ah.
Master, cash out!
Yeah.
Yan, cash out! Cash out ka na lahat yan.
Ah, Vienna, Vienna, ano, Vienna. Vienna Sausage.
Yan na sausage.
<laughs> Ayan, pinalilinis ko na kay ano to, kay Master. Ay, kay Master. Ay, kay Jamata. Kasi pina-prepare ko na po yung ating flooring. Sa mga kwarto muna po yung unahin natin, tsaka to. Para makapag-flooring na tayo. Ah, uh, yun, mamaya mga bukas matatapos na yung ating ano, pagbububong. Kaya si Bato, ito yung ano natin canopy. Binigyan ko na ng ano, sukat, thirty centimeter po yung lapad, yung haba niya nasa one fifty centimeter po para dun sa mga bintana natin. Tapos doon plastering. Yan. Tapos iwan muna po natin mga tropa natin dito. Mm-hmm. Uh, bili rin po tayo ng ano, ng mga materyales sa pagsisiling dito para pag meron ng materyales, pwede na mag-start yung mga installer natin ng ano, ng kisame dito sa Cambasi Project. Eh, ah, lumalaki na naman po yung ano, yung tubig. High, high tide na naman po. Yan. Balik na naman tayo sa ano, sa C G E. Okay sa akin? <laughs> Ayan, okay na daw sa akin. Nahiya pa yung mga ano dito. Ayan, piniprepare na nila. Pati pala yung ano, P P R pipe natin. Nila rin po natin. Okay na, bossing.
Wow, boss. Ayan, puta akit na mag-vlog yaw.
Mm. <laughs> Ayan. Kaya na sakyan natin, kaya?
Kaya. Kayang kaya.
Ayan. Tapos insulation, no?
Kulang pa.
Insulation, yan. Mga tropang ano, modern.
Yan yung ano natin, yung mga liso. Ito. Kukuha lang na ni Cesar. Yan yung nagbe-vendor natin. Ayan. Wood grain po, yung ating ano, ceiling. Pag-vendor natin kay Cesar. Yan. Tapos yung stainless doon. Cesar, iwan ko na sa yan ha. Iwan ko na sa yan. Okay na. Yan, yan ang bahala. Si Cesar, oh. Shout out muna. Ayan. Yan, yung nagbe-vendor natin dito sa Apalit, si Cesar. Balikan na lang natin bukas yung ano, spandrel ceiling. Tsaka yung flashing gutter. Pero yung natin naka-prepare na. Yun, yung ating biniling pang metal faring, ceiling. Okay na, bossing. Yan, halos kompleto na po yung ating binili. Okay, Cambasi Project na muna po tayo para i-attend doon yung ating mga binili. Ayan, nandito na tayo, Cambasi Project. Okay. Yan lahat yan. Pati, pati si Jamata nandito. Yan din ha. Ayan. Para bago tayo kumain, may libre tayong tanghalian. Ngayon, kay Sir Alan tsaka kay Ma'am Bambi. Uh, ano muna natin, Jao?
Hindi ko pa nakita eh.
<laughs> Oh, pasalamat ka na.
O, salamat na lang.
Kaya, kaya na, kay Sir Alan.
Kay Sir Alan, salamat sa libreng kabakan.
Tsaka kay Ma'am Bambi.
Oh.
Salamangka. Ayan, mamaya may libre tayong tanghalian dito.
Yun.
Ano muna natin ba to?
Gulay po, tsaka adobong manok, tsaka pirits.
Ayan, oh. Adobo, tsaka gulay. Piritong tilapia. At, at tsaka meron pang daing, ah. Yan, Jamata. Busog ka na naman yan, ah. Libre eh. Ayan, libreng tanghalian po tayo pag ano, pag Friday. Oh. Ayan, kunti na lang. Tapos kain na tayo. Mm. Ah, kain na tayo.
Ito Adidas, Adidas.
Thank you sa luto ni Ate Marlene. Ah, tsaka si Kuya Emilio.
Ah, ito, ito.
Po tayo mga idol.
Gulay, gulay.
Ayan, Jamata, busog na naman.
Eh, sawa pa ba?
Neng sawalang ba, neng sawalang babi niya pesta.
Ano?
Gulay naman.
<laughs> Kaya,
Sa ano, sa boss. Maraming maraming salamat po sa pinagbahay namin pinagkainan.
Ito meron kayong kagabi-gabi.
awa, pagkaya na lang kayo na rin kaya tang neighbor, oh.
Hoy, bakit natin
Mm. Oh, kain na po tayo. Yan, tabi kami ni Jao Mata, ano Jao? Yung ano, sabaw. Ayan, tapos nang kumain yung mga tropa natin. Salamat sa nagluto, si Kuya Emilio, tsaka si Ate Marlene. Ah, ano?
Salamat po, maraming maraming salamat. Sa naglibre sa amin.
Kay, kay Sir Alan.
Sir Alan.
Tsaka kay Ma'am Bambi. Hindi, Jao. Oh, pasalamat ka, Jao Mata.
Ako kayaw. Ah,
Ano, natutulog na si Jao?
busog na yung baruga.
Oh, ano? Anong masasabi mo sa kinain mo? Ano? Busog?
Maraming maraming salamat po kay Sir Mabambi.
Kanina? Kanina, Ma'am Bambi.
Ma'am Bambi.
Kaya kay Sir Alan.
Tsaka kay Boss Alan. Maraming salamat po.
Ah, busog ka na naman, ah.
Sir Ma'am Bambi.
Hmm, busog na naman ako.
Okay.
Mag-servisyo.
Pagkatapos kumain, anong gagawin mo?
Pahinga muna, tulog muna tayo.
Uh, tulog mo daw si Yamata. Ayan, ah. Lilinis na yung ano, yung pinagkainan natin.
Eh, yes na din. May bega mo.
Okay ka lang dyan, Jaw?
Ha?
O, okay ka lang dyan?
Okay lang.
Wala ka lala ka na.
Wow.
Yan, si Jaw Mata. Tapos ito, papinis na yung plastering dito. Yan, makinis, gawa ni Ronald. Tapos yung kanto na lang doon. Ito, naglagay tayo ng utility box dito para sa ano, sa three-way switch. Doon pwede mong patayin doon, pwede rin sindihan dito at saka patayin. Tsaka yung dito sa ilaw dito, pwede rin dito para sa mga pinto ng kwarto tsaka sa C R. Kailangan merong siyang center light dito. Dito, plastering. Plastering na rin po dito. Ayan. Okay na to. Pag, pagka dumating na yung ating ano, uh, spandrel, pwede na silang mag-start ng ano to, ceiling. Habang meron tayong scaffold dito. Dito pwede na silang maglagay ng mga ano, scaffold pagka dumating na rin. Ceiling na po yung unahin natin dito. Tapos yung wall flashing, ay flashing gutter. Pagkatapos ma-install lahat yun, pwede nang pinturaan itong wall dito habang meron tayong mga scaffolding. Yan, nilagyan mo natin ng ano, A B C adhesive yung mga biga para makapit. A B C adhesive po yan yung una nating in-apply bago re-, rebukada na rani.
Oo, boss.
Makapit po yon pagka merong adhesive yung mga biga tsaka mga poste. Hindi na tayo magsisilsil. Ay, nandun si Jamata na naman sa taas. Di pa tapos yung kanyang pinupun-, pinipinturahan doon. Tapos dito yung canopy natin, nakapag lagay na sila ng isang forma. Ayun. Isang forma sa bintana. Canopy. Bubuusan mamaya yan. Ayan mga boss. Update natin dito sa Cambasi Project. Uh, punta muna po tayo sa, ano, sa Bitas Project. Doon kina Ma'am Joy tsaka kay Sir Nick. Para update din po tayo doon, mga nagawa ng mga tropa natin doon, mga pintor, tsaka sina Master, tsaka ni J R. Uh, iwan muna natin yung mga tropa dito.
Ayan, nandito na si Master. Master!
Ay, boss.
Ayan, ano? Uh, gawa na, ano? O, may sira pa.
Gawa na yung sinira.
<laughs> Ayan, gawa na sira. Ito, Bitas Project, update. Ayan, yung design natin dito, katulad din po nung sa ano, yung doon. Yan ang binigay na design natin ni Ate I D. Ayan, si Sir Nick, tsaka si Ma'am Joy. Dito, sa kitchen nila. Ayan. Ito, ginagawa na naman ah.
Oh, sige pare yan.
Ah.
Cash out, cash out! Vienna sausage!
Kasap na. Joy, Joy mata na.
Vienna sausage, yaw! Cash out!
Kasaw, che.
Oh, Joe Mata, shout out daw, sabi ng mga
Papari pa ako ng Vienna sausage, yaw ngayon!
Eman, eman shout out eh, kasaw.
Puso!
<laughs> Ah, Joe Mata, cash out daw ang mga uh, Bitas Project. Ayan ah. Et, para pumano yung mga tiles natin dito.
Cash out yung Vienna sausage, ha, yaw ha?
Para mailagay yung mga tiles natin dito.
Bili ng Vienna sausage.
Ah. Iya. Tapos dito sa kwarto. Okay na to, Budong?
Yun na lang, boss, yung sa ano.
Ayan, okay na po to. Tapos na. Yung okay na po kay Ma'am I D, tsaka kay Sir Nick, tsaka kay Ma'am Joy yung ano dito. Yung kulay nila dito. Sa isang kwarto. Yun na lang po ang pintong install natin dito. Ito yung ano, closet, ayan. Okay na rin po to. Ano pa, yung mga ilaw na lang po yung kulang. May mga pinlights pong apat yan doon sa gilid. Uh, pag bibili rin po tayo niya, sabay-sabay na. Tsaka yung sa center light. Ah, ganda. Ganda na ang bahay ni Ma'am Joy tsaka ni Sir Nick.
Ma'am Joy.
Ito, okay na rin po ito.
Baba ko na rin.
Ganyan lang po yung design natin dito. Tapos lagyan na lang ng center light. Tapos may mga pin lights din po yan.
Video mo pare tapos.
Hmm. Dito pala si Pogi ah. Ah, Pogi, shout out.
Hi.
Good morning.
Good morning.
Si Pogi nandito.
Hello, hello, hello.
Hello.
Hello, Tita Heidi. Ako, Tita
Hmm.
Tita I D.
Marlene. Tita Marlene ang
Ayan. Nanonood na naman si Sir ng ano, anong pina... Wala pong mahjong ngayon, sir.
Wala pa.
Vietnamese, ah, Vietnamese kaya.
Ah, Vietnamese naman, walang mahjong.
Ah,
Wala pa yung mga ano, yung mga players.
wala pa.
<laughs>
Mamaya pa yun. Mamaya nga po yun, yung players na yun.
Ah, ayan yung kitchen natin. Ito pinalalagyan ng ano ni Ate I D ng ano to, ng cover, aluminum, no? Ate Chen, anong ulam natin?
Shout out. Munggo.
Ah, <laughs> good daw. Ah, lamig. Malamig kasi may split type na aircon.
Natabi tayo gagawang kain. Sabi ka, mga ka.
Ah, uh, pin pinrame do po ka rin kay kay shop. Karin na lang po pa pinrame. Kinuha daw po rin kaya ring ring kitchen accessories natin. Ah, uh, full of kitchen basket.
Kaya gawa kitang kain na ako. Malwad yung kaya, malwad yung sumising kaya, nga decibel.
Mm.
Pero masating rapid.
Walang kamatayang tilapia na, Mader.
Tilapia.
Ayan.
<laughs> Bacon, tilapia.
<laughs> Sarap yan.
Ah, boss, kamuta na tangkay na semento,
Ayan yung ginagawa.
Mm. Masilya. Epoxy. Epoxy N B po ang ina-apply ni Budong. Tapos itong ano natin, yung primer natin. Uh, epoxy primer po yung una natin in-apply. Tapos masilyang epoxy A N B. Tapos niyan yung automotive lacquer na Budong.
Yes, boss.
Yung automotive lacquer po yung ating ano, pinaka-final. Final coat.
Automotive enamel.
Enamel, automotive enamel lacquer. Ito po yung ating ano, epoxy A N B. Yan, yung dati natin ginagamit. All purpose epoxy A N B. Yan po yung ginagamit natin pag masilya. Tapos dito, pinababakbak ko na yung mga pintura dito sa wall. Para po ma-install na yung mga tiles dito. Ito yung mga tiles natin na ano, binili sa Wilcon. Ayan ah. Ito yung nagustuhan na design ni Ate I D. Ilalagay po natin dito yan. Yan. Laki po niya, nasa twenty-five by fifty centimeter po ang mga tiles na lalagay natin. Ayan si Mader.
Wow.
Ha. Malikabok, Mader.
Kaya yata din
Hmm. Tapos yung ano dito, yung pinto, pwede natin install to. Ngayon. Yan. Install natin mamaya dyan. Ito, okay na to. Yun na lang po pinto, tsaka yung mga outlet. Yung ano, switch, papalitan po natin yan.
Ay, coffee, ay, di binatang.
Okay, yan. Naka-install na mga boss. Yung pinto dito sa kwarto. Okay na. Pero ano po yan, kukulayan po natin ng ano yan, ibang kulay. Hindi po yan yung pinaka-finish finish niya. Uh, clear paint lang po natin ng ano yan, ng light gray. Yung mga pinto. Hindi na siya ano, uh, wood look.
Tapos ito, pinataas, tataas ko rin yung mga yung mga switch dito para pantay-pantay po lahat yan. Gaya, tsaka yun doon. Ah. Ano tayo, merienda? Break time muna po tayo. Ah, ito naman yung minamasilya ni Budong.
Yung solo na eh.
Yung dito. Alin na po, bukas na po.
Bukas na ako.
Ito, ayan. Masilya pa rin. Na Sir Nick, ayan.
Hello.
Ayan yung client natin dito. Napakabait na client natin. Tsaka yun si si Ma'am Joy.
Ma'am Joy. Joy.
Mm. Sana lahat ng client natin. Eh, katulad sa Cambasi Project, ganun din. Si Sir Roland tsaka si Ma'am Bambi. Ito, okay natin to. Tapos yung ano, yung outlet, ayan, naka-install na po. Gumagana na po yan. Ito lang po hindi pa napalitan kasi oras na po, quarter to five na. Next day na lang po. Yung ating P V C panel, ayan oh. Okay, ganda. Tapos na, mga pin lights lang po yung ano, yung stone natin. Ah, uh, wala pa tayong mga pin lights. Siguro by next week pwede na tayong bumili mga pin lights. Sabay-sabay na po, pati yung mga dito sa living area.
Madyongero ko eh.
Hmm. Wala mo nang mahjong na ako, sir.
<laughs> Walang mahjong.
Wala mo nang mahjong. Ay, meron pala, meron ha. Ito.
May mahjong sa T V.
Ito, si Ma'am Joy, nanonood ng mahjong. <laughs> Ayan ha.
Kaya laging Alberta.
Kaya.
Wow, Pilipino lang. Bayad na kay Canadian money.
Mm. Hey, naglilinis na si J R. Oh, quarter to five na.
Siya kay muntagin eh, magsugal kay ken eh.
Mm.
Um, kasugal, Pilipino lang ang kasugal mo eh. Retired na lang.
Pasak mo na yung mga gamit, gamit.
Retired lang.
Bitak na buhay yan, sundo ko na yung bukas.
Mm.
Yapin natarin tiles reta eh, boss na.
Habang nakakabit na ito kay Master.
Up.